Guys, ganito yung pag-ani ng palay dito sa Korea. Ignorante lang si host. Kaya yan, pinapakita ko sa inyo kung paano mag-ani ng palay dito sa Korea. Nakita ko lang talaga siya pagkatapos ng klase ko. Oh. <laughs> Yun yung score. Tapos <laughs> nakita ko yung nag-aani. Nag-aani ng bigas. <laughs> Sige na guys, bye-bye. May i-upload tayo. <laughs> Ang ganda no? Sana may ganyan din sa Pinas. Para hindi na mahirapan yung mga tao. Kaya lang, pag walang ganyan, pag may ganyan na sa Pinas, kawawa din yung mga ibang farmer. Wala na silang pagkakitaan. Diba? Sige, hanggang dito na lang guys. Bye! Nag-ani siya ng palay. Walang kailangan ng tao. Ganyan lang. Tapos yung hindi naani ng maayos, inaano ni Lolo. Tingnan natin. Ayan, palapit na siya. Akyatin ko pa. Ignorante. <laughs> Wala to sa amin. <laughs> Ganito din yung pag nag-ani kami ng bigas. Wala na. Clean na yan, oh. Wala na. Malinis na yan, di ba? Tingnan natin. Yun, oh. Dito mag-ani ng bigas. Ay, ng palay pala. Dito mag-ani ng palay. Kasi Lolo, sinusundan niya yung ano, yung siguro hindi naani ng maayos. Ayan. Coming na siya. Siguro mafe-feel nila pag ano, puno na yun. Ganito mag-ani ng bigas dito sa Korea. Ayan. Ah, diba? Wala, no need na ng tao. Machine na lang. Ayan. Ayan. Ayan, si Lolo ang driver. Ganyan na siya. <laughs> Ayan. O, diba? Ayan, ganyan. O, diba? Tapos malinis na yung ano niya. O, diba? Malinis. Tapos yung mga lumalabas, wala nang bigas. Wow! Oh. Tapos yung mga nalalaglag, ano na yan? Wala na. Wala na siyang palay talaga. Wala na Mga putik. Sobrang linis. Oh. Ganyan sila dito. Wow! Ganito ang linis ng palay sa Korea. Ay, ang ani ng palay sa Korea. Walang tao. Yan. Tapos pag mapuno na yan, mag-ano yan sila ng sasakyan. May sasakyan dyan. Oh, di ba? Tutyaw. Tutyaw, tutyaw. Pagkatapos ng klase ko. Yan, klase ko. Oh. Yan ang school ko. Nakita ko to eh. Nag-aani. O, di ba? Nakakatuwa kasi tingnan. Nakakatuwa naman tingnan. Kaya, sa amin din, mag-aani din kami sa amin. Aanihin din. Ulit natin. One more try. Oh, di ba? Ang ganda ng pagkaano, parang ina-arrange. Naka-arrange na yung mga ano. Tas, pagkatapos nila yung mga i-arrange, ay nagganyan na yan. May ano na naman. May sasakyan na naman na ano siya, ipunin. Tas yung mga puti, yun na yan siya. I-ano nila yan, i-imbak para sa pagkain ng mga baka. Yung mga puti, yun na yun. Yun na yung mga ano, ito yun, mga dahon ng palay. Nire-reserve nila yan para sa pagkain ng baka. Yun na yun siya. Tingnan natin ulit. Coming na guys. Ayan. Di ba? Ang ganda tingnan. Tawa nga si Lolo sa akin. O, di ba? Ganyan sila mag-ano. Ang linis. Parang nakaano lang, oh. Yung mga dinaanan niya, ganito lang. Wow! Sinata. Wow! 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 Naka-arrange na yung mga ano. Oh, di ba? Oh, ayan. Oh, di ba? Lumalabas yung mga ano. Oh, di ba? Nalalaglag yung mga ano. Ignorante. Sana may ganito sa Pinas. Mabilis lang, pang-ani. Ah, tingnan mo. Oh, di ba? Ang bilis. Atras-atrasan lang ni Lolo. Ayan. Tapos naka-arrange na yung kukunin mong damo kasi malinis. Yung mga dahon kasi malinis na. Sige, bye-bye! Ah.
Kaya nag-drive, nakastop. Yung start pala, kaka-start lang. O, di ba? Ang galing. Tapos yung laman, nandyan sa ano. Lolo yung driver. O, di ba? <laughs> Ay, nag-drive, nakita. Ayan na naman. Ayan.